Bye guys, ngayon pala ako manananghalian. Daming kanin ko. Akala ko mauubos to ah. Hindi ako nakakuha ng pinggan ko. Dami. Kain tayo guys. Ito ang sinigang na bangus sa puso ng saging. Yan. So sa puso ng saging ito. Sa okra, talong. At meron siyang patis na merong sili. Langaw. Ayan. Kain tayo lahat. Ang sarap. May gallbladder ako. May gallbladder ako pero masarap tong taba sa tiyan ha. <clears throat> Sorry. Puso ng saging. Gamot din yan. <clears throat> Mag-upload tayo. Dami ko i-upload. YouTube at saka sa Facebook. Dumami na naman. Busy kasi sa trabaho. Siya magsikain tayo guys.